Guys, yan o. Kaway-kaway muna kayo dyan. Yan o. Yan o. Ayun. So, ayun yung mga napagalitan kanina. Anyway, so, uh, ganun lang talaga sa uh, simulation kasi makikinig kayo palagi dun sa instruction. Kaya nawawala kayo. No? Kaya nga binigyan ko kayong tigi isang hawak eh. Di ba? So, kung meron kayong kanya-kanyang duties and responsibilities, focus lang kayo dun sa magiging duty ninyo. Kung helmsman ka, helmsman ka lang, huwag ka nang pupunta dun sa kung saan saan, huwag ka makikialam sa kanila. No? Kasi kanina meron, oo, sasalita pa si ano eh. Yun pala, palpak din pala siya. Lum- Lumayo na dun sa course. Ha? Sabi ko, target natin, two zero two. Nako, naging one nine na, one nine three na kami. Kaya dapat, stick dun sa command. Stick dun kayo dun sa order ng pilot, no? Sa command. Huwag kayo mabother dun sa sigaw-sigaw kasi normal lang yun. Ha? Tinitingnan ko kung paano kayo mag-react dun sa, <laughs> sa, oo, sa situation. Ha? Yung pag-monitor ng target, saglit lang naman yun eh. Susundan nyo lang, di ba? Sabi ko sa inyo, ito gagawin ninyo. Oh. Yun ang gagawin ninyo, di ba? Monitor, use the binoculars. Pag hindi makita, ang reference ay yung, yung usok. Ah, di ba? O, pag hindi makita yung usok kasi, sabay ko naman siyang inactivate eh. Kaya ang gagawin nyo, monitor ng monitor, sundan nyo lang ng sundan para ma-verify nyo kung nasaan ang target. Ha? Hindi yung tulala na naman kayo. Pag hindi ako nagsabi, nasaan ang target? Tsaka lang kayo sasabi. Continuous ang monitoring ng target. Mahalaga yan, bawa kayo nahulog, pabayaan kayo. Saan, saan, saan si ano? Saan, mamaya na natin, magkape muna tayo. <laughs> Kita naman natin. <laughs> O, di ba? Yari. Kawawa naman yung target natin, ha? Pag nakita, pag nakita nyo na dyan sa almost broad on port bow, tsaka dyan pag ganun, huwag nyo nang gamitin yung ano, yung monitor dito kasi na, na-intimidate kayo, nahihirapan kayo. Ha? Siyempre na, na nalilito kayo pag doon kayo tumingin sa, sa monitor, di ba? Pagkatapos nyo makita yun doon, sa likod yun eh. Pag nandun na yun sa three points, four points sa port bow, huwag na yung gamitin yun. Okay? So ano ba yung uh, na-develop sa inyo, group one? Ha? Anong na-develop sa maneuver board activities natin? O sige. Number one, ikaw. Anong na-develop? O si number one. Yun, number one, come on! Anong na-develop sa maneuver board activities natin?
Ha? Magsalita ka. O, ikaw ang timonel kanina, hindi ba? Yan, very good. Dapat makinig sa instructions at saka sa command. Okay? Yung very good. Importante yun. Kaya nawawala eh. No? Okay, number two, ano naman sa'yo? Ha? Uh, focus sa binigay na function sa target, no? Uh, dapat talaga ganun kasi ikaw ang nasa doon, lookout ka eh. O, number three, ikaw. Yun, very good. O, yun. So, sabi niya nga, maneuver, uh, maneuver board sighted. O, yun. O, monitoring. Very good. Nilagyan pa ng ano eh, no? Ng, uh, okay, pero nasigawan ba? Ha? Tatlo, nasigawan. Yes, ano, very good. <laughs> O, punta tayo dun sa ano? Sa, <laughs> ayun, no? <laughs> Sa group two. Oh, group two. Oh, ikaw, anong uh, na-challenge sa
Dapat alert.
yun. Oh, di ba? Kasi ikaw ang ano eh. Ikaw yung uh, nagmo-monitor ng ano, maneuver board. Sabi ko sa inyo, once you see the maneuver board, don't hesitate to report immediately. Ha? Ah, kita mo eh. Sa kawawa naman yun, ha? So, ikaw, number uh, number five. Yan, very good. Biruin mo nagtitimon ka, nakikialam ka. <laughs> Ha? Ano ka? Double function? Ha? Eh, hindi mo na, hindi mo na nga malaman yung gagawin mo, nag- nagtuturo ka pa. O yan, nagkandabulabo na tuloy tayo. Imbis na mapa-steady natin sa two zero two, nako, napunta na tayo sa two, ano, one nine three na tayo. Di ba? Ito namang isa. Oh, si Mister Pogi. Oh, ano nangyari? Natataranta. Ha? Ano sabi ko? Stop engine, ah, uh, half ahead. Dinala sa stop engine kagad? Oh, no! <laughs> Binira agad eh. Galing ka sa ano eh. Binira agad oh. Wala, ano yung kotse? Manual? Pag singko, neutral kagad. Ha? Ah, ano ang masasabi mo?
Sir, dapat hindi magpanik.
Yan, tama. Very good. Ah, huwag kayong papanik kasi meron naman kayong tag-iisang responsibilities, eh, di ba?
Yes, sir.
Drawing ko pa nga dito eh. No? O, yan. Okay, so very good. Number uh, six, no? Yan, huwag magpapanik. Don't panic. It's organic, ha? Yan.
I always use.
Yan, ha? Up! Dito tayo sa mga tropang ano? Tropang tulog. O, ikaw, sir. Ano yung...
Sir, dapat lookout, sir, nakatutok lagi sa
Yan, very good. Wag, wag nyo nang hintayin na sabihan kayo. Kasi pag nandiyan na kayo talaga sa bridge, athletic dapat kayo. Ibig sabihin, mahusay kayo at tumatrabaho kayo ng gusto.
Yes, sir.
Nasa bridge kayo eh. Kaya nga, ginawa ko tatlo-tatlo lang kayo para ma-feel nyo na yung responsive. Kasi kung lahat kayo lalagay ko doon, wala, wala yung useless yun. No? Hindi nyo mapipil na yung
Pressure.
responsibilities. Okay? Oh. Very good. Up! Dito tayo. Puro ano to? Puro yung zero six zero naging six zero lang. Ha? Ano ba nangyari?
Kinabahan na, sir.
Kinabahan.
Nahanap niya rin.
Patapos na tayo lahat-lahat eh. Kinakabahan pa. Hmm. Lagi na lang. five zero. Ah, five zero. Ano yan? Bingo? Ha? Ha?
Bingo.
Bingo. O, yun. So, ano masasabi mo? Sige. Eh, ikaw, naka-experience ka na sa kanila. O, ikaw, nagtitimon ka na. Ano ba masasabi mo doon?
Ano, sir, huwag lang kabahan sa mga ano.
Kakabahan eh. Nagtitimon ka na eh. Ha?
Huwag ma-pressure, sir, sa
Okay. So, may pressure ba? Wala naman eh. Sino ba nagbigay ng pressure? Kayo naman ah.
Wala sir, basta wala.
Kasi eh, kayo ang nagkamali. So, yung pagkakamali nyo, nag-ano na,
Nagbunga.
ah, nag-patong-patong na. So, nung patong-patong na, saan kayo natataranta? Nahirapan na kayo mag, ano, tawag dito, mag-explica, no? Diba? Anyway, so, si number ano, ito tayo, kay uh, Mister ano, Suabe. Kay may, ano pangalan? Si Alden Richards. Alden Richards ng Marinduque lang. <laughs> Hanggang Marinduque lang. <laughs> O sige, taga Marinduque, pa- pasok. O ano sabi?
Dapat sir, ah, focus ka lang sa, sa ano, sa naka-assign sa'yo.
Sa goal. <laughs> Okay, very good. Tama, no?
Lagi lang.
Relax lang. Kaya sabi ko sa inyo, kayo ang, kaya nasa inyo yung bola eh. Pagka nakita ng assessor na marunong kayo, hindi wala na tayong pag-uusapan. Diba? Kasi, yung na-perform mo, nandun lahat eh. Tama? O, sige. So, uh, yun, kay Mister ano, uh, Mister uh, Alden, Alden Richards ng, uh, Alden Richards ng Marinduque. O, sige. Saka na natin interviewin mamaya yung natitira. Eh, pagka, ano, ayan, o. Kakain muna tayo. Ayan, o. Kakain muna tayo. Ayan. Ayan yung mga training namin. Ba't wala pa yung pagkain natin? Ano nangyari? Ha?
Pagkain na walang pagkain.
Okay, sige, sige, sige. Mamaya,